So yun mga idol, for today's video magluluto tayo. Magluluto tayo ng alam kong hindi nyo pa alam or hindi nyo pa natitikman sa buong buhay nyo. Pwera na lang dito sa mga taga-isla. Alam ko naman pamilyar ka sa isang lugaw o goto. At itong lulutuin namin ay isang bersyon ng lugaw o goto na tanging taga-isla lang ang nakakaalam. Ito yung tinatawag na dilade. Isang lugaw bersyon pero kanduli o isda ang laman. At ito yung popular na pagkain ng aming mga ninuno nung panahon ng Hapon. At kapag napanood mo ang video na ito, i-comment mo kung taga saan ka para malaman natin kung hanggang saan aabot ang video na ito. At yun na nga mga idol, binuksan ko na yung super kalan para isa lang yung talyase na galing pa sa lola ko. At ibinuhos ko na nga yung mantika at baka mauna pang uminit ang ulo ko. At isinunod ko na rin ang bawang na pwedeng pampatanggal ng an-an mo. At isinunod ko na rin ang luya na nakupit pa ng tropa ko. At imekos-mekos mo, yun ang sabi ni Mr. Nobody na isang Indiano. At isunod mo na rin ang sibuyas na nagpapalakas ng amoy ng kilikili ng mga Arabo. At isunod mo na rin ang sili na nagtatanggal ng bara sa mga ugat mo para buhay na buhay ang mga dugo mo. Ilagay mo na rin yung paminta na walang kwenta na palaging sumisingit sa mga ngipin mo. Pagkatapos niyan, ilagay mo na rin ang kanduli na nagmula pa sa Antartiko. Asin, ilagay mo na rin ang asin para masira ang bato mo. At ibuhos mo na rin ang bigas na hiniram pa sa kapitbahay mo. Lugaw, ariskaldo at goto. Walang wala yan sa dilade ng lola ko. Isang bersyon ng lugaw na habang nakikipaglaban sa hapon ang lolo ko. Kaya pag natikman mo to, sigurado, pasado to sa'yo. Lagyan mo na rin ng tubig na galing pa sa Pasipiko at nang hindi na uminit ang ulo ko. Kaya tropa, pakibilisan mo at nagugutom na ako. At eto na nga, kumukulo na. Kunting tiis na lang mga tropa ko. Matitikman mo na rin yung pagkain nung panahon ng World War II.
Wow! Apakakasarap! Grabe. Chef Boy.
Kaya paano ba yan mga idol? Tara, kakain na. Let's go!
Ang masasabi mo, masarap ba?
Sarap.
Ang lasa?
Ha? Lasang goto. Lasang <laughs> lugaw.
Anong masarap? Goto yan.
Sarap to.
Sarap.
Aba, napakasarap.
Mainit.
Walong barangay daw eh.
<laughs>
Hello guys, welcome to my vlog. Kailangan pala may video.
Sarap pero. Kanduli.
Kailangan pala may video.
Lugaw na kanduli ang lalok.
Gusto naman to.
Nabulan sir, nabulan sir. Nabulan sir, oh, nabulan sir. Singot muna, singot. Samid. Aboy.
Kailangan ka mag-ayos para kayo bumalik ng ulan.
Tingnan natin mo ano si Buboy. Dahil naman dun eh.
Pero ba anak to nakakaawa oh. Awa-awa no. <laughs>
Ay, nang bangko ito eh. Ted. Ay, bangko.
Pero sabi ng pinsan mo, Kuya Egay mo ba yun? Magkakasiba mo doon sa pulo. <laughs> Nag-comment. Kaya pagkakasiba taga ni Jero. Pag napanood to, sabihin nanonood.
Ano?
<laughs>
Nahiya mo.